Good morning everyone! Ito na naman si Master Rejuve Spa. Papunta tayo sa ating client at uh, nag-request siya sa atin na nanganak daw siya. So kaka-deliver lang siguro ng kanyang baby. So magpa-manicure siya at pedicure. At siyempre dadalawin natin siya. Siya po ang ating vlogger dito sa aming spa at uh, ayan, nagpa gumawa ako ng wrap para sa kanya. Ibibigay natin sa kanya ang bulaklak ng ginawa natin with chocolate. Ayan po. Yan. Siyempre, para ma-appreciate niya ang ating ginawa. Ako po ang gumawa dyan mga kamaster. Ayan, bumili lang ako ng wrap. Tapos, yung chocolate namin sa bahay, binawasan ko. Ayan, at nilagay ko dyan. Ayan. Doktora po ang ating Doktora po ang ating uh, pupuntahan. Ibibigay natin ito sa kanya dahil kakapanganak lang niya. So, siyempre, para ma-appreciate niya ang ating spa at para iba ang ating spa sa kanyang mga kasama. Napakabait po niya. Nagbibigay po siya ng client sa aming spa. Ayan. I-congrats, i-congrats natin ang ating client. Ayan, papunta tayo sa kanya. Nasa hospital pa po siya mga kamaster. Dahil kakapanganak lang niya. So, pupuntahan natin siya para bigyan natin ng bulaklak at linisan natin ng uh, bibigyan natin ng bulaklak at i-manicure, pedicure natin siya. Ayan. Ito po ang ating ginawa sa kanya. Ako po yung gumawa dyan sa bulaklak na yan mga kamaster. Bumili lang ako ng wrap at nilagay ko yung chocolate ni ma'am sa ref. Kinuha ko yung, <laughs> kinuha ko yung mga chocolate ni ma'am. At bumili ako ng ibang bulaklak. Yung ibang bulaklak ng, nasa bahay po yan. At uh, ginawa ko siya. Ah, diba? Madali lang po gumawa ng ganitong bulaklak. Ayan. I-congrats natin ang ating client. Dahil siya po yung uh, madalas nagbablog sa aming spa at nagbibigay siya ng mga client namin. Ayan, papunta na tayo sa kanya mga kamaster.
Ayan po siya. O, kita niyo yan? Ma'am, ayan yung chocolate mo. Oh. Pasensya ka na, ma'am. Yung zero percent na chocolate mo, kinuha ko at sinali ko na dito sa ating bulaklak. <laughs> Ipa-shoutout kita kay Doktora Salma mamaya pag nakita na kami. Bye-bye muna mga kamaster dahil nasa biyahe na tayo. Walang hiya itong Google namin kung saan-saan pumupunta. Napakalayo ang pinupunta niya. Dumating na tayo. Parating na po tayo mga kamaster. Dito tayo sa Doctor Suleiman Paki. Ang ating client ay nasa building two. Ang Ayan. Tingnan natin ang ating client. sixth floor, six thousand one hundred five.
Hello?
Ay, mas
Sa, ah, doon po sa kab- di, pwede po kayo dumaan dito.
okay lang.
Ah, sa kabilang station.
Saan po?
Dito lang po. Ah, straighten niya lang, tapos left side po.
Ah, ah, sige, salamat.
Welcome.
Ayan. Ay, papunta na tayo kay Doktora. six hundred. Left. Uy, napakalaki naman ito. <laughs> Dala natin sa kanya. six hundred. one hundred five. six thousand one hundred five. Ayan, darating na tayo sa kanya.
يا جماعة يا أبو الشباب لو سمحت.
Hello, sir. Doktora Salma is there?
She's not. Uh, yes, she's, she's.
Yeah, she request for the manicure and pedicure. I am the spa.
Oh, sure.
It's okay. Good morning. <laughs> Hi for Heidi.
Oh, hello, she's here?
<laughs> No, no, uh, she sent me now. Because <laughs> this is for you.
How are you? Thank you so much.
<laughs> Wow, so cute your baby.
Thank you. This is amazing. Thank you so much. Love this. Baby.
Mga kamaster, tapos na tayo kay doktora na manicure natin siya at pedicure. Mag-move na naman tayo sa isang client natin na riban. Maraming salamat sa inyong mga subscribers.